Alright, everybody, give yourselves a big hand! Woohoo! Salamat po sa inyong energy. Ngayon naman, hihingin ko pa ang mas malakas na energy dahil i-introduce ko na lamang po ang next na magsasalita para sa ating lahat na dapat na dapat nating pakinggan. Bakit nga ba natin siya dapat pakinggan? Malaman po natin dahil everybody, give it up! Isang masigabong palakpakan na may kasamang sigawan para kay Usec Chito Valmocina!
Okay, okay. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kasama, lalong-lalo na sa mga taga Quezon City. Ako po at ang mga kasama ko ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagdalo sa napakahalagang meeting na ito para marinig ninyo kung sino ang taong karapat-dapat na iluklok natin sa Senado. Nagpapasalamat din tayo sa lahat ng mga sumusuporta na mga kandidato sa apat na sulok ng ating bansa. Nandito po ang mga tumatakbong mayor, governor, congressman, councilor, vice mayor, para ipakita ang kanilang pakikiisa sa gabing ito. Alam nyo, ito na po ang tamang panahon at pagkakataon na tayo ay makapili ng karapat-dapat na taong iluluklok sa Senado.
Alam niyo po ba na ako ay wala na sa DILG sapagkat sumama na po ako sa ating congressman para itaguyod ang kanyang kandidatura para makarating sa Senado? Sapagkat naniniwala po ako na ang taong ito ang tunay na kailangan natin sa Senado sapagkat siya ay may puso, may malasakit, at higit sa lahat, may kakayahan dahil sa kanyang track record. Nakita nyo naman sa social media kung papaano siya lumaban. Kumbaga sabi nga nila, si Congressman Marcoleta lumalaban isa para sa lahat sapagkat prinsipyo ang kanyang pinaiiral. Tama ba? Tayo ba'y magsasama-sama para sa kanya? Volunteer tayo lahat. Hindi ko na po pakakahabaan at siya naman ay kilalang kilala nyo na. Ang hinihiling ko lang, ito na ang panahon, tamang panahon na magkaroon tayo ng karapat-dapat na makakasama natin sa Senado sapagkat napakabeterano ng taong ito at sa 2 taon namin pagsasama sa programa namin, sa radio, sa TV, ay nakita ko na talagang ito yung tunay na may puso, may malasakit sa ating bansa. Kaya mga kababayan, palakpakan natin ang susunod na senador ng ating bansa, Senator Dante Marcoleta.
Buong tapang na isisigaw ang katotohanan. Prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan. Hindi papalupig sa mga mapanlamang para sa kapakanan ng mga mamamayan.